Ano, oh. Hmm. Yan. Oh, yan. Yan, papakita ko talaga sa inyo. Yan. Diyan. May daanan dito, may daanan diyan papunta sa kabila kasi may ano yan eh. May aakyatin diyang bundok diyan papunta doon sa ibang ano lugar. Dito dumadaan. Parang shortcut ba? Shortcut. Yan oh. Iba ang kulay kasi gawa nga ng umuulan ngayon kaya ganyan. You know. Yung mga plastic nandiyan kasi gawa ng malakas na ano, daloy ng tubig. May mga paru-paro. Tingnan. <laughs> Ang gaganda. Lumapit talaga ako. Oh. Nilapitan ko dito para makita nyo talaga yung ilog sa ngayon. Malakas yung daloy ng tubig gawa ng laging umuulan sa taas, pero malinaw na kasi kanina payat umu uma ano ba yun? Kanina pa umano yung ulan. Ay, Diyos ko. Tingnan niyo. Oh, diba? Ang linaw. Pag wala namang bagyo, maraming naliligo mga bata dito. Pati yung mga matatanda nandito nagpapalamig. Yan. Oh. Daloy ng tubig. Oh. Yan. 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 Kita nyo yan, malinis na yung kulay ng tubig. Kanina pa kasi tumigil yung ulan, kaya ano na, hindi na siya madumi tingnan yung kulay yellow or brown or basta, yun na yun. Papakita ko lang din yung sarili ko. <laughs> Kita niyo mukha model ng ano, ilog. Ah, yun. Ayaw kong pumunta doon. Tatakot ako, mag-isa lang ako eh. <laughs> Diyos ko. Oh, yan oh. Yan, aakyat na naman ako dyan mamaya. Pauwi ako. Uuwi na ako. Oh, yun oh. Butterfly. Yan. Kulay, kulay yellow. Oo. Saan na yun? Tingnan mo yung mga bato, oh. Oh. Yan. Yung mga bato. Dito. Oh my God. Yan. Yan, oh.
Kulay white dito. Sa banda dito, kulay white. Yan, oh. Tingnan mo yung ano. Yan. Yan yung mga ano. May mga plastic, oh. Kasi nga, gawa ng malakas na ulan. Ito naman mga tao kasi hindi nag-aano ng mga plastic. Yan. Yan, oh. Yan. Tanggal na yung mga lupa-lupa. Yung walang mga puno dyan na malalaki. Yan, malaking puno. Yan ang nag-ano. Para hindi siya ma, ano, yung lupa. Yan, oh. Yan yung sa katapat dito. Katapat na, ano ba yun? Bungtod. <laughs> Anong Tagalog <laughs> nun? Oh my God.
Uwi na ako. Uwi na ako. Aakyatin ko ito. Yan. Pero ganito ang ano ng camera ko. Paakyat ako. <laughs> Oops! Exercise! Exercise ko. Yan. O, tingnan niyo yung bato. Dadaanan ko ulit. Ito. Exercise ulit. Oh, tingnan mo. Tingnan niyo pala. Bakit mo? Niyo pala kasi marami. Hindi lang naman. Isa. Wow, hinihingal na ako. Oh, oh, ha, ha. Babalik na rin ko yung camera para makita niyo yung pag-akyat ko.
Diyos ko. Oops. Ay, ay. Yan. Ayun yung manok. Hindi niyo makita kasi madilim doon. Yan yun, oh. Kita pa na dito. Ito na. Malapit na tayo sa bahaging lagi kong tin, ano, libangan sa pagtanim. Ito yung daanan, oh. Diyos ko, humihingal na ako. <laughs> Ito, pahila na lang ako sa mga ano ng tawag dito. Ito, oh. Yan, yan, oh. Hahawakan ko to para makaakyat ako agad, oh. Tingnan mo yung akyatan ko, oh. Madulas. Yan. Oh my God. Muntik na ako nun, ah.
Akyat. Akyat tayo. Akyatin natin. Para makauwi na. Oh, Diyos ko. Tingnan nyo yung puno na yan. Oh. Parang nasa forest lang. <laughs> No? Parang nasa forest lang. Andito na tayo. Ayan. Yan yung mga kamuting kahoy ko. Oh, yan oh. Akyat pa tayo. Malayo pa ako. Yan oh. Yung mga tanim ko. Yan. Uwi na ako. Ay, ito. Ito yung puno ng ano, sili. Marami akong sili dito. Yan, nandyan oh. Yung mga puno oh. Ito, sili. Yan, kaharvest ko lang pero may hinog na naman. Ito, sili. Mahal pa naman ang sili ngayon. Ito oh, sili din yan. Nilagyan ko yan ng ano, fertilizer para laging namumunga. Yan. Sili. Paakyat na ako nito eh. Tingnan nyo oh. Ang aakyatin ko, di ba? <laughs> Ang hirap. Ito, sili. Yan, sili. Ay, marami sili dito. Kaso lang marami ng ano, yung mga damo kasi gawa ng ulan. Hindi ko na, na nalinisan. Ito, sili. Yan, sili pa rin. Oh. Yun yung ano, oh, ilog oh. Diba? Yun yung pinuntahan ko. Akyat pa si Inday. Akyat pa si Inday. Pauwi. Dahan-dahan lang. Baka mamaya ikay madulas at ikay babalik sa baba ulit. Ito, hahawakan ko to para makaakyat agad. Ano? Uy, puno ng puno ng mahogany. Yung, ito pa pala sili oh. Yan, sili. Ay, malapit na ako. Yun, may sili pa dyan oh. Yan, sili. Ito, sili. Yan. Yung ano ko pala. Okay. Ito. Yun ko. Yan. Tingnan nyo po. Yan oh.
Hindi siya malinaw. Yan, paakyat pa ako dyan. Hindi pa ako naka, ano, malayo pa. Malayo pa. Oh my God. Yun, yun. Na-slide yung isang paa ko. Yan, yung isang papaya. Marami naman akong tanim dito na mga prutas. Papaya, yung isa kakao. Ito naman, oh, yung mga avocado. Hindi naman, maliliit pa kasi. Guyabano. Yan, yung guyabano. Maliit pa. Eh, sili. Yan, sili. Ito, puno ng lansones. Matagal pa ito mamunga. Maliit pa. Yan, durian. Yan yung durian namin. Baka next year, magkaroon na ng bunga. Ay, thank you. Nakarating din ako sa bahay namin. Nandito na pala ako dito sa ano ko, yung tawag nito, sa mga tanim kong orchids. Yan. Kaso na anuhan ng sinampay ko na. <laughs> Hindi nakikita yung sa likod. Diba? Di next, next episode ko po, papakita ko. Yung nakikita lang dito. Yan lang. Ito lang nakikita. Yan. Pero pag ano, papakita ko rin naman sa inyo. Kaya, oh, tingnan mo yung kamay ko sa kakahawak ko sa lupa. <laughs> Sobrang dumi na. <laughs> Kaya, bye-bye muna for now.